Good afternoon, guys. po. Si Son. Ang guys, Nasa Mabigat ang Hindi okay, para na po ang mga dahon dito. I, mm. Parang uulan, guys. Your eyes Pero ang mga tingin. Magalaw ang ating video. So it's only A but if I ever fall in love again, yeah. sometimes Some when there's broken yeah. heart and then I know I it's gone.